Mga karosa, kung pag-uusapan ang kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas, hindi pwedeng mawala ang love teams. Ito ang isa sa pinakamalalakas na puwersa sa industriya. Mga tambalang nagpakilig, nagpaluha, at minsan nagpaasa sa milyon-milyong manonood. Mula sa klasikong dekada 80 hanggang sa mga tambalang umusbong sa social media age, bawat isa ay may kwento ng pagsikat, intriga, at minsan tunay na pag-ibig na lumampas sa harap ng kamera. Pero hindi lang ito basta listahan. Bubusisiin natin ang top 10 artista na may pinakamagandang love team sa kasaysayan ng showbiz. Kung paano sila nagsimula, bakit sila minahal ng masa, at paano sila nanatiling buhay sa alaala ng fans kahit lumipas na ang panahon. Kaya bago tayo magsimula, mga karosa, huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Aling Rosa para sa mas marami pang kwento ng showbiz at i-on ang notification bell para wala kayong mamiss sa ating mga kwentuhan. Number 10. Taong 2014 nang maganap ang isang kakaibang pagsabog sa showbiz, ang tambalan ng Nadine Lustre at James Reid, mas kilala bilang Jadine. Nag-umpisa sila sa pelikulang Diary ng Pangit, isang rom-com na umapela sa kabataang henerasyon ng panahong iyon. Simple lang ang istorya, pero naging relatable sa maraming kabataan, lalo na't may kasamang modernong kilig at witty banter. Hindi nagtagal, sinundan ito ng Talk Back and You're Dead at Para sa Hopeless Romantic na parehong kumita at naging usap-usapan. Ngunit ang tunay na pagsabog ng Jadine Fever ay nang umere ang On the Wings of Love sa primetime. Halos buong bansa ang nahumaling sa love story ni Lia at Clark. Araw-araw trending ang hashtags at kahit sa kalye, makakarinig ka ng mga tao na pinag-uusapan ang mga eksena. Ang maganda sa Jadine, hindi lang sila sa harap ng camera sweet. Eventually, naging tunay na magkasintahan sila, na mas nagpalakas sa fandom. Kahit noong inanunsyo nilang naghiwalay sila, marami ang hindi makapaniwala. May ilan pa ring fans na umaasang magkakabalikan sila balang araw. Hanggang ngayon, may Jadine Forever posts pa ring nagtrending tuwing may kahit anong balitang lumabas tungkol sa kanila.
Number 9.
Kung titingnan mo ang love team ng LizQuen, makikita mo ang perpektong timpla ng modern fairy tale romance. Nagsimula silang magtambal sa teleseryeng Forevermore noong 2014, kung saan gumanap sila bilang si Agnes at Sander.
Hindi lang kilig ang dala ng teleseryeng ito. Naging cultural phenomenon ito, lalo na't sumabog ang turismo sa Benguet dahil sa Strawberry Farm na naging isa sa mga setting ng palabas. Sinundan pa nila ito ng Dolce Amore at ilang pelikula tulad ng Alone Together. Bukod sa mala prinsesa ang ganda ni Liza at boy next door appeal ni Enrique, nag-stand out sila dahil sa pagiging sweet on-screen at off-screen. Isa sa mga dahilan kung bakit minahal ng tao ang LizQuen ay ang kanilang loyalty sa isa't isa. Sa panahon na maraming artista ang nag-e-experiment sa ibang ka-love team, nanatili silang magkasama sa lahat ng projects. Dagdag pa rito, hindi sila takot ipakita na close at sweet din sila sa totoong buhay. Sa kabila ng pagiging low profile sa mga nakaraang taon, nanatili silang matatag na tambalan sa mata ng fans. Para sa maraming LizQuen supporters, wala silang katulad pagdating sa chemistry at visual appeal. Number 8. Kung pag-uusapan ang love team na may pinakamalakas na fanbase nitong huling dekada, hindi pwedeng hindi mabanggit ang KathNiel. Mula Princess and I, Got to Believe, Pangako Sa'yo Remake, hanggang The House of Us, walang project na hindi naging blockbuster. Sila rin ang isa sa iilang love teams na nagtagal ng higit isang dekada, both on and off cam. Ang secret nila? Genuine na friendship bago naging relasyon, at consistency sa pagpili ng projects na swak sa kanila. Number 7. Naalala niyo pa ba nang pumutok ang tambalan ng Kim Chiu at Gerald Anderson mula sa Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006? Sa simula pa lang, kitang-kita na ang chemistry nila. Hindi scripted, hindi pilit. Natural lang na koneksyon ng dalawang baguhang artista na sabay na sumikat. Matapos lumabas sa PBB, agad silang binigyan ng teleserye na Sana Maulit Muli na naging patok sa masa. Sinundan pa ito ng My Girl, Philippine adaptation ng Korean drama, Tayong Dalawa, at Kung Tayo'y Magkakalayo. Lahat ng ito tumatak sa puso ng fans dahil sa chemistry nilang parang magjowa kahit wala pang kumpirmasyon noon. Dumating ang panahon na nagkaroon ng personal na issue at naghiwalay ang kanilang tambalan, pero ang legacy ng Kimerald ay buhay pa rin. Maraming fans ang umaasang magkaroon sila ng reunion project at tuwing may balitang magtatambal silang muli, automatic trending ito sa social media.
Kahit sabihin ng iba na tapos na ang era nila, hindi maikakaila na isa sila sa pinakamalakas na love teams ng henerasyon nila. Number 6. Mga karosa, kung may love team na nagbigay ng pinakamatinding hugot sa pelikula, walang tatalo sa tambalan nina Bea Alonzo at John Lloyd Cruz. Sila ang tinaguriang box office love team ng 2000s at halos lahat ng pelikula nila ay naging instant classic. Sino ba naman ang makakalimot sa One More Chance noong 2007? Ang kwento nina Popoy at Basha ay nagmarka sa puso ng mga Pilipino. Ang mga linyang "She had me at my worst, you had me at my best" ay naging parte na ng kultura. Pero hindi lang doon natapos ang magic nila. Sinundan pa ito ng Miss You Like Crazy, The Mistress, at ang sequel na A Second Chance na muli na namang nagpaiyak at nagpakilig sa buong bansa. Ang galing ng tambalan nila ay nakasalalay hindi lang sa kanilang natural na chemistry, kundi sa husay nilang umarte. Hindi mo mararamdaman na scripted ang mga eksena. Parang totoo talaga ang emosyon sa bawat tingin, bawat luha, at bawat yakap. Kahit walang kumpirmadong relasyon sa totoong buhay, naging espesyal ang partnership nila dahil sa respeto at tiwala sa isa't isa. Sa mata ng fans, sila ang perpektong halimbawa ng on-screen couple na nagmahal ng totoo, kahit sa pelikula lang. At dahil sa mga iconic nilang proyekto, hindi nakapagtataka kung bakit nananatili silang isa sa pinakaminahal na love team sa kasaysayan. Number 5. Kung may love team na pwedeng sabihing childhood ng maraming millennials, walang iba iyon kundi sina Jolina at Marvin. Sa dekada 90, sila ang hari at reyna ng wholesome teen romance. Nagsimula ang tambalan nila sa Gimmick, isang youth-oriented show na nagpakilala ng maraming kabataang artista. Mula doon, binigyan sila ng mas maraming projects tulad ng Labs Ko Si Babe, Flames, at Hey Babe. Lahat naging box office hits. Ang charm ng Jolina Marvin tandem ay nasa pagiging natural at relatable. Si Jolina, kilala sa kanyang makulay na fashion, lalo na ang butterfly clips at makukulay na outfits, at si Marvin, ang tipikal na boy next door na simple pero nakakakilig. Kahit hindi sila naging magkasintahan sa totoong buhay, ramdam ng fans ang malalim na pagkakaibigan nila.
Isa sa mga dahilan kung bakit tumatak sila ay dahil sa pagiging wholesome at malinis ng image nila. Perfect sila para sa mga kabataang viewers noon. At kahit ngayon, may nostalgia factor ang tambalan nila. Napatunayan din nila na kahit lumipas ang panahon, nananatili ang kanilang koneksyon, lalo na't nagkaroon sila ng reunion projects na muling nagpasaya sa fans. Number 4. Mga karosa, pag-usapan natin ang isa sa pinakakilalang love teams na nag-iwan ng matinding marka sa kasaysayan ng showbiz, ang tambalan nina Claudine Barretto at Rico Yan. Nagsimula silang magkasama sa youth-oriented show na Gimik noong dekada 90 at agad nag-click ang kanilang chemistry. Pero ang tunay na sumelyo sa tambalan nila ay ang primetime teleseryeng Mula sa Puso noong 1997. Sa seryeng ito, ginampanan ni Claudine ang papel ni Via at ni Rico naman si Gabriel. Ang kwento ng isang simpleng lalaking handang ipaglaban ang babaeng minamahal laban sa lahat ng hadlang ay tumagos sa puso ng manonood. Bukod sa teleserye, nagkaroon din sila ng matagumpay na pelikula gaya ng Got to Believe, isang rom-com na naging kulto sa fans at hanggang ngayon ay pinapanood pa rin tuwing Valentine's season. Ngunit ang pinakamasakit na bahagi ng kanilang kwento ay nang biglaang pumanaw si Rico Yan noong 2002 sa edad na 27 habang nasa bakasyon sa Palawan. Isang buong bansa ang nagluksa at lalo pang naging sentimental ang mga alaala ng tambalan nila. Hanggang ngayon, para sa maraming Pilipino, walang makakapantay sa Claudine Rico love story. Isang tambalang hindi natapos sa pelikula, kundi sa totoong buhay. Number 3. Kung tatanungin mo ang mga batang 90s kung sino ang paborito nilang love team noon, malamang na marami ang magsasabi ng Juday at Wowie. Nagsimula ang tambalan nila sa iconic na teleseryeng Mara Clara noong 1992, kung saan ginampanan ni Judy Ann ang bida at si Wowie naman ang kanyang matapat na kaibigan at love interest. Ang kanilang on-screen romance ay tumatak dahil sa simplicity at sincerity. Walang labis, walang kulang. Matapos ang tagumpay ng Mara Clara, nagpatuloy ang kanilang partnership sa iba pang proyekto tulad ng Esperanza at Paano ang Puso Ko. Kasama ang isa pang malaking bituin na si Rico Yan, nagkaroon sila ng love triangle na mas lalong nagpainit sa kwento at nagdagdag ng kilig at intriga.
Ang lakas ng tambalan nila ay nasa relatability. Si Juday, kilala sa kanyang natural at walang arte na acting style, at si Wowie na charming at down to earth. Hindi sila nagkaroon ng confirmed na relasyon sa totoong buhay, pero ang friendship at respeto sa isa't isa ay malinaw na nakikita sa harap at likod ng kamera. Hanggang ngayon, tinuturing pa rin silang isa sa pinaka-authentic na love teams sa Philippine entertainment history. Number 2. Mga karosa, bago pa sumikat ang modern-day love teams, may isang tambalan na literal na nagpabaliw sa buong bansa noong dekada 80. Walang iba kundi sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion, o mas kilala bilang ShaGab. Nagsimula ang kanilang partnership sa pelikulang Dear Heart noong 1981, kung saan gumanap sila bilang dalawang kabataang mula sa magkaibang mundo na nagmamahalan sa kabila ng mga hadlang. Ang kilig at chemistry nila ay agad na tinangkilik ng publiko. Sinundan pa ito ng sunod-sunod na blockbuster hits tulad ng PS I Love You, Forgive and Forget at Pati Ba Pintig ng Puso. Hindi lang sa pelikula naging malakas ang tambalan nila. Sa totoong buhay, nauwi rin sa kasalan ang kanilang love story, bagay na lalong nagpatindi sa pagmamahal ng fans sa kanila. Ngunit, tulad ng maraming fairy tale, dumating din ang pagsubok at nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Kahit naghiwalay sila, hindi nawala ang legacy ng ShaGab. Noong nagkaroon sila ng reunion sa pelikulang Unexpectedly Yours noong 2017, muli nilang pinakilig ang mga fans mula sa mga loyal supporters ng 80s hanggang sa bagong henerasyon na noon lang nakapanood ng kanilang tambalan. Sa kasaysayan ng Philippine showbiz, ang ShaGab ay nananatiling isa sa pinaka-iconic at hindi malilimutan. Number 1. At narito na tayo sa tuktok, mga karosa. Kung may love team na pwedeng tawaging unang nagpasabog ng pambansang kilig, iyon ay walang iba kundi sina Nora Aunor at Tirso Cruz, kilala bilang Guy and Pip. Nagsimula ang kanilang tambalan noong huling bahagi ng dekada 60, sa panahong ang pelikulang Pilipino ay namamayagpag sa big screen. Si Nora, ang superstar, ay may kakaibang ganda at talento na minahal ng masa, habang si Tirso ay ang matinee idol na may wagas na charm. Ang tambalan nila ay hindi lang tungkol sa romansa. Ito ay naging simbolo ng kwentong rich boy meets poor girl na gustong-gusto ng mga Pilipino.
Nagkaroon sila ng napakaraming pelikula, kabilang ang Young Love, Guy and Pip, at Bato sa Buhangin. Ang kasikatan nila ay umabot sa puntong may sariling Nora Tirso fan clubs sa buong bansa at maging sa ibang bansa kung saan may mga Pilipino. Isa sa pinaka-iconic na bahagi ng kanilang partnership ay ang Esperanza Doll na iniregalo ni Tirso kay Nora sa totoong buhay, na naging parang simbolo ng kanilang tambalan. Kahit hindi sila nauwi sa tunay na relasyon, ang Guy and Pip ay patuloy na binabanggit sa tuwing pinag-uusapan ang golden era ng love teams sa Pilipinas. Hanggang ngayon, tuwing magtatambal sila sa mga special projects o concerts, bumabalik ang alaala ng isang panahong buong bansa ang sabay-sabay na kinikilig. At ayan mga karosa, natapos na natin ang ating countdown ng top 10 artista na may pinakamagandang love team sa kasaysayan ng showbiz. Mula sa mga tambalang nagpauso ng kilig sa dekada 60 hanggang sa mga modernong love teams na hanggang ngayon ay trending sa social media, kitang-kita natin kung gaano kalaki ang papel ng on-screen romance sa kulturang Pilipino. Ang bawat love team na nabanggit natin ay may kanya-kanyang kwento, may ilan na nauwi sa totoong pag-iibigan, at mayroon ding hanggang sa harap lang ng kamera. Pero isa lang ang sigurado, lahat sila ay nagbigay ng matinding saya, kilig, at minsan, pati sakit, sa milyon-milyong Pilipino. Sila ang dahilan kung bakit tuwing may bagong teleserye o pelikula, umaasa tayong makakita ng chemistry na totoo at nakakaantig ng damdamin. Kung napansin ninyo, may mga tambalan sa listahan na kahit matagal nang hindi nagkakasama sa proyekto, nananatili pa rin sa puso ng kanilang mga fans. At iyan ang tunay na sukatan ng isang matagumpay na love team, ang kakayahang manatiling buhay sa alaala at damdamin ng mga tao kahit lumipas na ang maraming taon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa mas marami pang throwback at kwentong showbiz na siguradong magpapangiti sa inyo. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. Ngayon, gusto naming marinig mula sa inyo, sino sa mga love teams na ito ang pinakapaborito ninyo at bakit? O baka naman may love team na hindi namin nabanggit pero feeling ninyo ay deserve mapasama sa listahan? I-comment na ang inyong sagot sa baba at pag-usapan natin.